Maraming maraming salamat po. Unang-una dun sa kay Lord talaga na nagbigay sa amin ng opportunity na mapabilang dito. Second, dun sa mga supporters namin in general of all the PBB Gen 11. As you all know, alam niyo yung story namin and kung mapapansin niyo, among all the ships, kami yung pinaka-unique. Pero yung kwento namin, kwento yun ng bawat isa na meron tayong pinaglalaban in life na gusto lang naman natin, mahalin tayo, tanggapin tayo.
Pero syempre, Online Squad, may itutuloy natin itong kwentuhan ng kakulitan.
Ala, epal! Papasok na lang talaga.
We head over to I Want ASAP.
Papansin pa talaga.
We'll see you guys on I Want ASAP.
Asa! Ito na naman ang I Want Squad.
Kompleto.
Alam mo, Fyang, naalala ko talaga yung sinabi mo nung I Want ASAP tayo.
Fiangtastic.
Sabi mo, ima-manifest mo na talaga na magiging singer ka.
Oo.
And nagkatotoo.
Ito na, singer na talaga.
Ba't ka lumalayo?
Nagkatotoo.
Who are you again?
Ah!
Hindi.
Na-miss mo na ako eh, kaya ka ganyan eh.
Nung napanood mo si Rain na mag-album.
<laughs> Ang tagal mo na kasi hindi bumabalik.
Wala kang pakialam.
Hala!
Hindi.
Sorry, pero may album din. May album ka na upcoming.
Yes!
Oh.
Adjust mo din schedule mo.
Chamba. Nakachamba.
Oo!
Ay, nakachamba daw ako.
Nakachamba lang.
Four deserve nilang lahat yan.
Tatandaan ko to, Emilio.
<laughs>
Ayan. So, matatanda mo talaga ako.
Kaya naman, please, ladies, please promote.
Yes.
Ang dami nangyari na putol tuloy si Fyang sa
Yes. So,
Oo.
sa plug niya.
alam mo kung bakit naputol?
Kasi, ha?
Bakit?
May pabeda akong Ialis na.
<laughs> Kasi, na-miss lang niya yung I Want ASAP.
Okay.
Na-miss lang niya.
Go, Fyang! Mag-promote ka na, Fyang!
Na-miss lang niya eh. Na-miss.
Bye!
Yan, pero syempre, on... <laughs> Thank you.
Bye! Alam mo, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Yun. That's it. Hello! Gen 11! Breaking! Ayos! Hello! <laughs> Kung lahat upang sa uli, sa uli, sa uli ay tayo. Kailangan tahakin ang kilometro'ng layo. Oh, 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 kilometro'ng layo. Oh, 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 kilometro'ng layo.